Sabi niya yun ha, nadulas siya dun eh, galing sa Malacanang. Bakit ka nakak- hum- nakakakuha ng impormasyon mula sa Malacanang? Eh, eto hong si Sir Orly, eh, alam mo may matinding pasabog, pero kakaiba ho ang uh, response na nakuha natin mula ho sa Senado, sa mga pinklawan, sa mga makakaliwa. Nakakapagtaka ho talaga. Dito mo malalaman talaga na, eh, sabi nga ni Chiz Escudero, orchestrated ang uh, mga ginagawa nitong uh, kampo ni Romualdez na baka kasangkot din ang kanyang uh, amo at pinsan na si Marcos. So, eto kasi may bagong balitang lumalabas ngayon. Ha? May bagong balitang lumalabas ngayon at tila nawawala daw po itong si Sir Orly. Hindi natin alam kung dinukot na ba ito, kung ano ba ginawa dito, di natin alam ha. Pero gayunpaman, ito lang ang masasabi natin ha. Nakikita ko kasi natin, ladies and gentlemen, na napakaraming lumabas na witness and resource person sa Senado. Di ba? Nandyan ho una-una si Discaya. Nung si Discaya nagbanggit ng uh, Zaldy Co at Romualdez, siya ho ay talagang inusig. Sinabing sinungaling. Binigyan ng kung ano-anong mga paratang. Ginawang masama. Tapos lumabas naman sa resource person at witness itong mga engineer ng D, uh, D P W H o mga opisyal ng D P W H, di ba? Katulad na ho sila Bryce, tulad na rin po nitong uh, si Hernandez, si Alcantara, Bryce Hernandez pala, tsaka si Alcantara at yung isa pa. Doong yung mga tatlo na yon at saka yung pinakahuli, walang binanggit na Zaldy Co, ah, walang binanggit na Romualdez. At ang mga binanggit ay kapwa senador. As expected, nung hindi binanggit si Romualdez, ladies and gentlemen, yung mga yon ay naging bayani. Tila baga na sila lamang ang nagsasabi ng totoo at yung katulad ni Discaya at saka ni Orly ay hindi na totoo. Kung ano-anong iniisipang technicality at uh, kung ano-anong paratang ang ibinibigay dun sa dalawang nagbanggit kay or kay Romualdez. So, ibig sabihin lamang po, may pattern na. Pag ikaw binanggit mo si Romualdez, masama kang tao, sinungaling ka, hindi ka credible, marami kang flaw, iimbestigahan, paparatangan ka, basta nagbanggit ka ng Romualdez. Pero, pagka hindi ka nagbanggit ng Romualdez, bayani ka. Ikaw ay kapani-paniwala, ikaw ay makatotohanan, ikaw ay aalagaan ng gobyerno. Basta hanggang kay Zaldy Co lang. Kita nyo yung pattern? Tanga na lang ang hindi makakita ng pattern.
Gago na lang ang hindi makaunawa na ito ay talagang orchestrated na i-divert at tanggalin kay Romualdez. Tulad nga po ng aking sinabi, ladies and gentlemen, tulad ng aking sinabi, pinapaliwanag ko ito eh, dun sa gera. Di ba pag sa gera, yung mga makalumang uh, panahon, yung mga panahon ng uh, ating mga ninuno, unang aatake itong mga kawal, yan yung mga congressman, mga senador. Tapos, merong inner circle na nagpoprotekta dun sa hari. Yung inner circle na yan, eh yan ay si Romualdez. Kaya itong mga nasa labas o yung mga umaatake ay pinoprotektahan nila yung inner circle dahil pag napatumba yung inner circle, ladies and gentlemen, tatamaan na yung hari. Yun ang pinaka last defense eh, yung inner circle na yun, which is, alam natin si Romualdez. Pag tinamaan na siya, damay na ang hari. Di ba? Kaya nga alam nyo mga kababayan, ang tindi ho, pag binanggit mo ang pangalang hindi pe pwedeng banggitin, ang name that you cannot mention ay binanggit mo, yari ka. Siguradong dadalihin ka. Siguradong pararatangan ka ng kung ano-ano, sinungaling ka at may technicality pang nagaganap. At ito, ladies and gentlemen, papakita ko lang sa inyo. Ano ba yung sinasabi mong nawawala, Banat By? Eh, di, hindi ho ako nagsabi niyan. A very credible person na nagsabi niyan. Walang iba kung hindi si Congressman Kiko Barzaga. Si Kiko Barzaga, alam naman po natin, yan o ay very, very uh, nakakatawa dahil sa kanyang meow-meow. Pero gayon paman, pag ito nagsalita ng seryoso, napakatalino nitong batang to. Napaka-logical nitong batang to. At higit sa lahat to ay may paninindigan no ito, matapang, may bayag ho ito. Hindi katulad nung iba, pasensya na, hindi ko na lang papangalanan. Meron kasing mga, mga tinitingnan na bayani ang mga pinklawan na nung una anti-corruption, nung pala anti-Diskaya lang. Nawala yung bayag nung pinupuntirya na ni Discaya yung mga sino ba yung binibigyan nila ng pera. Alam mo, kahit ako na-frustrate eh. Na-frustrate kasi idol ko yun. Gustong-gusto ko yung mayor na yun eh. Pero hindi, totoo, gusto ko yung mayor na yun kasi napakalinis nung mayor na yun eh. Napakatino daw yan sa, sa kanilang syudad. Gayunpaman, itong mayor na ito ay alam natin na hindi gusto ang mga Discaya. Wala naman akong problema doon. Okay lang. Pero sana hindi siya tumigil doon. Sana talagang anti-corruption. Kaya lang problema, nakapokus lang siya kay Discaya. Nawala yung bayag niya pagdating Kaya hindi, sa tingin ko, hindi pa siya dapat maging presidente. Hindi pa niya panahon. Hindi tayo pe pwede sa presidente, sa ganyang klaseng politiko o leader na walang bayag. Kailangan natin sa Pilipinas yung may bayag. Hindi, hindi po ako nagbibiro ah. Kailangan natin ng matapang. Bakit to? Puro pasaway ho ang mga politiko natin. Puro demonyo mga politiko natin. Kailangan meron talagang matapang na may bayag. May David, ika nga. 'Di ba? Alam mo yung David? Yung, uh, eh, isipin nyo na lang si David, ah. 'Di ba yung, yung uh, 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 Philistines, di ba? Takot lahat ng buong Israel, maging mga kapatid niya, takot. Nung narinig niya, walang atubili siyang pumunta at lumusog, pinilit ang sarili niya at naiinis siya. Bakit nilalait ang ating Diyos? Oh, ganun si David, galit na galit. Sabi niya, hindi pe pwedeng isang supot ang lalait sa ating Diyos. Ganun talaga eh. Kaya nga ang tawag niya, di ba? You uncircumcised, circumcised Philistine, sabi niya. Di ba? Hindi siya papayag. Yun ang tinatawag mong kahit maliit, eh, may bayag. Di ba? Yan ang kailangan nating leader. Kaya nga, David was uh, one, one of the greatest leader nung panahon ng Old Testament. Si David po yan. He conquered a lot of nations nung panahon niya. Kasi may bayag. Importante ho sa bayan natin, lalo na doon sa, naku po, sa bayan natin na kung saan ang korupsyon ay talagang mula sa baba hanggang sa taas korap. Kailangan natin ng isang leader na may bayag. Kaya nga nagkaganito ang bayan natin dahil meron tayong leader na walang bayag. Pasensya na kung puro bayag. Pero yung bayag po hindi ho bastos yan. Yan po ay simbolismo lamang ng isang taong walang tapang, walang courage, walang braveness sa kanyang puso. Eto nga po si Congressman Kiko Barzaga, ay matindi ho ang tapang nito. At ito ang kanyang sinabi. Orly Regala Guteza, the witness who testified against Romualdez can no longer be reached. Naku po, patay tayo dyan. Sana hindi siya pinatahimik ng Marcos administration. Naku po, sino bang Marcos yan? Si B B M ba yan o si Sandro? Orly Regala Guteza, ha? Naku po, magparamdam ka naman sa amin, ha? At uh, ako nga, sabi ko nga dun sa post ni Bato, handang tumulong sa iyo ang Banateros. Ah, saan paraan? Hindi po sa pera, hindi po sa kahit anuman, kung hindi sa public statement o kung saan man kakailanganin ang social media ng iyong pahayag. Kasi yung media talagang tinatarget ka. Kaliwat kanan ang pag-i-interview para i-discredit ang iyong credibility. Kaliwat kanan po ang mga ini-interview nila na to discredit ikaw. Para tanggalan ka ng ano, ng, uh, kaya nga alam mo, dapat yung mga kapwa Marines nito, retired man o in service pa, dapat ho, eh, Uh, you stand behind this Orly Regasa, Regala kasi alam nyo, grabe ho yung kanyang sinabi kahapon na talaga namang ngayon ikini-question pa. Eh, alam mo, sabi ko nga, ang lupit ito mga animal na to. Hindi ho, alam mo yung kini-question nila bakit ayaw niyan tumanggap ng uh, ng uh, uh, ano yun? Senate and Witness Protection. Ito, pakinggan natin ito ha.
Uh, Orly Guteza.
Sandali, sandali. Uh, wait lang, wait lang. Ito, maganda ho itong sinabi niya dito na nakakaantig ng puso at damdamin bilang isang uh, Pilipino. Hindi ho, na alam mo, nung napakinggan ko ito, uh, sobra ho akong naantig dahil sabi ko, meron pa pala tayo mga gantong bayani. Kasi parang tahimik ang ano eh, ang ilan nating mga kababayan na dapat sana nag-iingay. Eh pero ito, malupit ito. Oh. Tingnan ninyo yung reaction ng Blue Ribbon Committee Chair. Oh, ayan. Oh, naku po, patay tayo dyan. Oh. Ano sinabi kagad? Di ba? Ano sinabi? Oh, ayan oh. Lacson's order full record check. Naku po. Background investigation of Guteza. Ang lupit ano? Hindi, ako ito lang eh. Ang daming resource person. Ang daming nag-testify against Zaldy Co, against other senators, other congressmen. Bakit ito lang ang sasabihan mo, Lacson, na kailangan ng uh, background check? Talagang full record check, background investigation. Kasi, tandaan ninyo, di ba? They tried to discredit him by, by hinukay pa, di ba, ni Tulfo, ni Erwin Tulfo. Sabi niya, oh, ito, galing ito sa Malacanang. Ito ang record mo. Galing sa Malacanang yun, ha? Siya nagsabi. Si Erwin Tulfo nagsabi nun, galing ito sa Malacanang. Ito record mo, ito pinagsilbihan mo. He, and he, he was not dismissed. Nag-resign lang po siya. Kasi mandatory, fifty plus na po siya. Ah, hindi pala mandatory. I think it was uh, early retirement. May mga ganun kasi. May mga kaibigan din po ako nag-early retirement. Kasi parang uh, meron silang kailangan pag-atinan na pamilya. O yung iba gusto nila mas ma-enjoy pa yung buhay. Ganun. So nag-early retirement ito. Tapos may alok kasi na I think mas malaki yung sa Coca-Cola siguro. Dahil private nga naman. Pag private, mas malaki ang bayad. So nagpunta siya doon. Oh. Tapos, tsaka siya kinuha ni Zaldy Co na bilang aide. Alam mo, si Zaldy Co ngayon sumagot. Ni hindi niya i-deny ito. Hindi niya nga i-deny ito eh. Yung lantaran danayan na hindi ko tao yan. Wala sa record. So anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, yung background check ninyo, Lacson, ayun na.
Kalabitin mo na lang o katukin mo yung opisina ni Erwin Tulfo. Erwin, asa na ba yung binackground check mo? Galing sa Malacanang yan, sabi mo. Hindi, isipin nyo na mabuti yan ha. Sinabi ni Tulfo, galing sa Malacanang. Therefore, nakikialam si ang Malacanang sa investigasyon na ito. They're trying to discredit this guy. From Malacanang. Ganong katindi po ang pressure. From Malacanang. Yung kanyang nilabas kagad in, in, in a matter of how many minutes yon? Kasi nagbinigla eh. Kine-question kasi nila bakit daw binigla itong witness na ito ni Marcoleta. Nakakataka naman daw. Kasi nga, alam mo na, si Marcoleta, matalino ho yan eh. Kaya nila siguro binigla para hindi na ma, ma ano, ma, ma-tampered yung, yung, alam mo naman yung affidavit eh. 'Di ba? Uso ngayon ng tanim witness dyan. Naandyan pa yung mga mahilig sa tanim witness. Yung iba biglang inaabutan ng papel. Eh siguro kaya binigla na lang ni ano ni Marcoleta para hindi maabutan ng papel o hindi mabigyan ng isang milyon. O baguhin mo lang yung ano mo, tanggalin mo lang diyan sa testimony mo si Romualdez, may limang milyon ka na, sampung milyon. Let's assume ha, halimbawa lang, I'm not saying this is true. Let's assume totoo yung mga corruption issue kay Zaldy Co o di kaya kay Romualdez. Let's assume lang. Do you think they cannot afford to give millions for a witness to uh, to change their uh, testimony? If totoo, pero I'm not saying it's totoo ha. That is still pro- uh, needs to be proven ng court. Pero just in case lang ho, totoo. Hindi kaya nila kaya magbigay ng ganong kahalagang milyon-milyones? Hindi kaya nila kayang tapatan yung mga sinasabi ng mga mga D P W H uh, official? Tandaan ninyo ha, eto lang, think of this. This is a very logical thing. Isipin nyo na lang na mabuti. Kung yung mga D P W H na yon, na nga umamin dyan, di ba? Si Bryce, kung sino-sino pa, yung si Alcantara at saka yung si kamukha ni Dolphy, di ba? Halimbawa na lang, sila po aminado tumanggap ng pera. Aminado nagsusugal sila, yung iba doon nagsusugal ng malaki-malaking pera. Ibig sabihin, money is something na may hawak sa kanilang pagkatao. Inamin nga nila eh. Di ba? Inamin nga nila yan eh, yung mga kagagawan nila eh. So merong kapit ang pera sa kanilang buhay. May kapit sa kanilang karakter. Alam yan nung mga tinuturo nila.
So what if, what if lang, kunwari, assuming, again, it is not true, it is not proven by the court, pero let's assume it is true. Do you think Romualdez cannot pay them billions just to remove his name? Tama, mali? Ay, sumagot. Magkanong bilyon di umano ang natatanggap nila sa isang, uh, sa isang delivery? Sa isang delivery laang ay umabot na ng magkano yun? How many billions? Eh ilang delivery ang nagaganap? Cannot, can they not pay? Ikaw, babayaran ka ng five hundred million. Well, eh, sabi mo ng five hundred million babayad. Tanggalin mo lang yung pangalan ko dyan. Wag mo lang banggit. Eh, pwede ka na mag-retire niyan. Pwede ka nang um- magtago niyan, mag-retire niyan eventually. O eh, baka pwede pang sabihin, wag ka mag-alala. Akin yung Senado. Ha? Tuta ko yung mga nakaupo dyan. Wag mo lang ako idamay dyan. Laya ka dyan. I-enjoy mo na yung million-million. Again, this is not a fact. This is just a assumption na the, the accusation is true. Is it possible that that person can do that? Posibleng posible. Tama, mali. Oh. Kaya nga, alam nyo, ganito ang ginawa ni Lacson. Kasi yan na, ay, ah, sorry, ni Lacson, ni Marcoleta. Inaakusahan kasi siya na bakit parang uh, binigla. Eh kasi nga, para wala ng preparasyon, walang makakapaghanda, walang kakausap. 'Di ba? Eh, sandali, Banat By, paano yan? May issue pa ng uh, doon sa kanyang affidavit. May issue daw ng uh, tawag dito, may issue daw ng pagpepeke ng kanyang uh, notaryo. Okay? Eto muna. Pakinggan po natin sa abogado. Gaano ba kaimportante yung notaryo at yung bang notaryo ibig sabihin ay nagsisinungaling ka kung hindi totoo yung notaryo? Di ba? Eh alam naman natin sa Pilipinas, huwag na tayo magmaang-maangan. Sa Quiapo. Ma- hindi lang sa Quiapo, kahit sa iba pang mga lugar, lalo na sa mga mga government uh, institution like L T O, may mga nota-notaryo dyan eh, sa, sa paligid. Wala naman talaga abogado. Ang, nag, ang naggaganon lang, meron lang silang pang-stamp, eh yung mga sekretary nila. Tangina, kagawain sa Pilipinas siya. Sinong niloko mo? Pumunta ka, magpanotaryo ka, nandun yung abogado, nakaupo.